Mim, uring ina, kahit gaano kasipag ay, mahirap magpalaki ng mga natatanging bata. Ina na parang helicopter. Kapag ang mga magulang ay parang helicopter na laging lumilipad sa ibabaw ng kanilang mga anak, nawawala ang kakayahan ng bata na lumipad na mag-isa. Karaniwang mga pag-uugali ng ganitong uri ng magulang. Kapag naglalaro ang anak, laging sinasabihan, "Ingat sa hagdan! Huwag mong hawakan yan." Sa paggawa ng homework, bawat limang minuto dadalhan ng prutas o say check ang progreso. Kapag may hindi pagkakaunawaan sa kaibigan, agad na nakikialam. Madalas sabihin, "Hayaan mo na ako na ang gagawa. Hindi tama ang paraan mo." Ayon sa pag-aaral ng New York University, ang labis na proteksyon ay nakakasagabal sa pagbuo ng prefrontal cortex, bahagi ng utak na responsable sa kakayahan sa pagsasarili at paglutas ng problema. Kung palaging tinutulungan, ang bata ay mag-iisip na wala akong kakayahan at magiging rebelde o mahiyain sa panahon ng pagdadalaga, pagbibinata. Tip, maglaan ng fifteen minuto bawat araw bilang oras ng panganib, hayaang matuto ang bata sa pagdapa, madumihan at mag-eksperimento sa ligtas na paraan. Mas madaling pagalingin ang sugat sa tuhod kaysa sugat sa puso. Ina na laging nagsasakripisyo. Uri ng magulang na nakakahanap ng kabutihan sa pamamagitan ng pagsasakripisyo sa sarili, karaniwan sa nakaraang henerasyon. Kakain ng ulo at buntot ng isda. Laging sinasabi, "Ikaw lang ang pag-asa ko." Kahit may sakit, pinipilit pang ihatid sundo ang anak sa tutorial. Ayon sa isang psychological survey mula sa Central China Normal University, seventy-eight percent ng mga batang lumaki sa mga pamilyang sakripisyo ay may tendensyang lumabis sa pagbawi. Kapag paulit-ulit na maririnig ng bata, "Ang piano mo ay katumbas ng kalahating taon ng sweldo ko," makakaramdam siya ng labis na kahihiyan tuwing magkamali. Tip, bawat linggo gumawa ng isang bagay na purely for yourself. Ipakita sa anak na, "Mahal kita, pero mahal ko rin ang sarili kong masaya at makulay na buhay." Ina na parang weather forecast. Mga ina na pabago-bago ang emosyon na nagdudulot din ng pabago-bagong atmosphere sa bahay. Sa umaga sweet, "Ano ang gusto mong kainin, anak?" Sa gabi sumisigaw, "Bakit hindi ka pa natutulog?" Kapag pumasa ang anak, yayakapin at hahalikan. Kapag bumagsak, magwawala. Madalas marinig, "Gusto mo ba akong ikamatay?" Ayon sa mga neuroscientist, ang utak ng bata ay parang espongha, sumisipsip hindi lamang ng kaalaman kundi pati na rin ng paraan ng paghawak ng emosyon. Sa mga batang may ganitong karanasan, madalas na nade-develop ang fight or flight response. Tip, maghanda ng isang kalmado corner na may paboritong tsaa at isang drawing ng pamilya mula sa anak. Bago sumabog sa galit, humigop muna ng tubig, hawakan ang larawan, at huminga ng malalim ng tatlong beses. Ina na Google.
Ito ang mga ina na sobra sa pagbabasa ng mga parenting articles, pero kulang sa aktwal na pagmamasid sa anak. Halimbawa, isang ina na may P H D degree, kabisado ang Montessori theories, pero hindi napapansin ang hilig ng anak niya sa mga insekto. Marami ang naghahanap ng tamang sagot. Nakakalimutang bawat bata ay isang buhay na misteryo, hindi isang standardized formula. Tip: bago matulog, maglaan ng five minuto para isulat ang isang kakaibang obserbasyon tungkol sa anak, kahit simpleng bagay lang gaya ng pagbuo ng hugis tatsulok mula sa cookies o pagsigaw ng "Nanay, kinakain ng anino ang buwan." Ina na time traveler. Mga magulang na hindi kayang mamuhay sa kasalukuyan, laging nakatingin sa nakaraan o nag-aalala para sa hinaharap. Madalas ikumpara, noong panahon namin, o magbanta, kapag bumagsak ka, yari ka. Ayon sa teorya ng Zone of Proximal Development ni Vygotsky, ang pinakamabisang edukasyon ay nagaganap sa saklaw ng kaya ng bata sa kasalukuyan. Tip: maglaro ng one two three freeze kasama ang anak. Sa random na oras, sabay-sabay hihinto sa ginagawa sa loob ng ten segundo. Makikita mo ang napakagandang ngiti ng iyong anak na hindi mo madalas napapansin. Konklusyon: ang pagpapalaki ng anak ay hindi tulad ng pag-ukit ng isang perpektong estatwa, kundi ang pag-alaga sa isang binhing may buhay. Hindi natin kailangang maging perpektong hardinero, sapat nang maging isang lupaing maaaring hindi makinis, pero puno ng sustansya. Huwag matakot mabasa sa ulan upang turuan ang bata kung paano sumalubong sa araw at lumago kahit sa gitna ng bagyo.